Dead on the spot ang duwang persona makalihis na pagbabadilon sa sarong resto bar sa Barangay Bagumbayan, Jose Panganiban, Camarines Norte, pasado alas 12 ning maagahon kan nakalihis na Domingo, Pebrero 11. Binisto kan otoridad ang mga biktima na sinda Rodelio Avila y Estravel, kan Barangay Bagong Silang, Labo, Camarines Norte, asin si Dwight Dikelio y de Guzman, 31 anyos, kan Barangay San Lorenzo Ruiz, San Pedro, Laguna. Apwera sa duwang biktima, lugadan man ang sarong babae na binistong si Dayan Echan E. Balabag, 31 anyos, asin residente kan Barangay Matuog-Tuog, Mercedes, Camarines Norte. Sa impormasyon, mantang nag-iirinuman ang tulong biktima, luminaog sa resto bar ang suspek asin pinagbabadil ang mga biktima gamit ang dai maaraman na kalibre ning badil.
Sir, marami na po kaming ano, nagtutulong-tulungan po, pati dito talaga sa amin, dito sa Jose Panganiban, kasi ayaw po ng aming mga kababayan din dito na mayroong mga ganyang insidente. Sa totoo lang po, ito po ay ang mga na-involve po dito ay mga dayo lang din sa lugar namin dito.
May lead naman ang PNP sa kung sisay ang kagibo sa krimen. Padagos man ang pinagigibong hirarom na imbestigasyon kan pulisya, ngani matawan hustisya ang mga biktima.
So far, sir, mayroon naman na tayong tinutumbok, mayroon na tayong inaano na possible leads or ano na makakatulong po sa investigation. So, ang appeal ko na lang din, sir, sa mga ano, kung may mga information at nalalaman nila na may mga insidente na pwedeng i-link or na facts, yung facts po ang hinahanap po namin dito, na hindi po yung opinion, sir.
Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital an pag-iriba kan biktima na nakaligtas sa pambabadil. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.